Good morning! Ayan, good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning! Ayan, uh, Monday morning guys. Ayan, ang location namin ngayon guys, M O A. Ayan, kaya dito may nakita akong simbahan. Ayan, magsisimba muna ako guys. Ayan, tara, let's go! Guys, yan ang simbahan dito guys. Uh, tabi lang to ng uh, M O A guys. Mall of Asia. Ayan. So ayan, tara, let's go. Simba muna tayo guys. Magandang simbahan to guys. Ang laki. Ayan o, tara. Go, go, go.
Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa piging na banal ay pag kahirapan sa buhay.
Amen.
Iadya niya nawa kayo sa lahat ng panganib at panatilihin kayong tapat sa inyong mga tungkulin.
Amen.
Akayin nawa niya kayo sa kabanalan at kapayapaan.
Amen.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Lahat kayo'y pinagpala ng Diyos. Humayo kayo't maging mga pagpapala rin sa inyong kapwa.
Salamat sa Diyos.
Guys, tapos na ang misa guys. Ayan, God bless everyone.
Ang Pasko ay sumapit, tayo.
Ang Pasko ay sumapit na naman. Kaya tayo
Ah, guys, tapos na yung misa guys. Kaya ayan, tara, balik na tayo sa location natin guys. Ayan, thanks for watching. God bless us all mga kapalangga. Yan, ito po yung pangalan ng simbahan guys. Dito lang to guys sa M O A, Mall of Asia. Yun.